Mga supporter, guys. Oh.
Si manager, pakita ko sa'yo.
Ayan ang manager, oh, yung damit. Tingnan mo. <laughs> Hi, Jace. Referee daw, dandahan. Tingin ka dito, mag-hi ka muna.
Hi! Pwede ka mag-shoot kapag tayo.
Bakit tinataas mo yung damit mo?
Punta na tayo.
Ah, tapos, dito kami sa court ng pastry. Ayan, guys. Oh, oh taray.
Oh, may palaruan, no?
May dilim, ah.
Ay, hindi pwede dun.
Ito ay hindi naman, oh, laro-laro lamang.
Duyan!
Oh.
Pwede kayo doon.
Ah!
Oh, dito sa court ng pastry.
Ma, po ako dito!
Oh.
Yes! Ma! Yes! Oh! May palaruan, may swing.
<coughs>
Sige, wala tayo manager.
Oh, si Jace, anong ginagawa? Bakit nang dilim?
Ram. Di ba pag tumigil na tita Jennifer, tatawid na tayo doon?
Saan? Saan tayo tatawid? <laughs> S M. Tatawid doon sa S M.
Ay!
<laughs> Hoy!
Jace talaga naman pag nagkarerahan dyan.
Jace, hawakan mo bola mo. Kasi tatakbo na sila. Oh, yan na, oh, si papa mo. Oh, yan. Oh, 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 oh. Oh. Sabi mo, i, ano mo, papa mo. Sabi mo, go, papa.
Jace, ano ba?
Sabi kayo dyan, matamaan kayo, Jace, hawakan mo bola mo. Sabi ka muna. Bakit tinataas mo yung damit mo? Ano nangyari?
Na, na, gumaganto ko kasi para ako babae.
Ay, <laughs> babae. Hindi, ganun mo. Ganon mo. <laughs> Malapad kasi yung gilid. Kaya parang babae <laughs> daw. Yan, isabit mo niyan sa short. Yan, okay na ba? Okay, okay?
Ah!
Uy, wala ka pambili. <laughs> Wala kang pambili. Hawakan yung bola. Kasi mapunta doon. Ano? Ano mga manager? <laughs> Jace, ay, dalay, saan ka pupunta?
Galing-galingan nyo.
Sa S M tayo? Ah.
Ang ganda ng drive.
Issuing.
Mm-mm.
Pero yun na yung
Mga five minutes lang yung ating ano.
Yeah! Ay!
Ganda na pala kasi may ano na dito, may bakod na doon, di na maano yung bola. Jace! <laughs> Natanggal tuloy. Natanggal?
Iipit mo sa short.
Ipit sa shirt. Yan, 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 yan. Pasok mo yan. Yan, ganyan. Opo. O, yan, ganun din. Yan, ganyan. Oh, shoot.
Ay! Ay, gagi!
Hawakan mo, kuya.
Ay! Ay!
Sino ba yun? Sino ba yun hinahayahay mo?
Tita oh.
Si...
Ah! Oh!
<coughs>
Ay! Peram! Peram! Ay! Ow!
Oh, ano yun?
Where are Peram?
Matt, pawak mo sa kanya. Matt, pawak mo. Huwag mong bitawan, ah.
Ay, buti na lang. Jace, tabi dyan.
Hindi talaga, pero
Tabi, tabi.
Sorry! Ba, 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 ba.
Ano ba, natatanggal na naman yung damit mo. <laughs> Hoy, may onion, may, Jace, may onion ring, oh. Pili na lang kayo, kain tayo no, no. Onion ring. May chicheria. Oh, sabihin mo, bili. Pa pahawak mo na kay mama mo yung bola. Mamaya na. Yan, sabihin mo, pabili po.
Pera!
Tara, doon tayo sa kabila. Hindi na nga, napakatigas ako. Nabas ko na nga eh. Iuwi na kita.
Uy, parang ano, meron pa isa.
Oh, ayan, ayan. Oh, ano, ano, ha?
Ay, meron pa isa. Ayun, oh. Ayun, oh. Ha? Pareho sila.
Ay, napapaligoy.
Matt, bili tayo ng onion ring, Matt. Bili tayo ito. Ito.
O kaya dito.
Bili ka ng dalawa.
Tara, tara tayo.
Dalawa.
Tara.
Tara, upo tayo.
Oh, Jace!
Mapahingi para bilhin sa
Ayun na, ayun na, bibi, oh. Ayun kay Kuya Matt.
Hoy, natututo ka na ha.
Sabihin mo, dalawa.
Ano onion ring?
Ayun, oh, yung chichirya.
Ikaw nakakita ka na.
Sabihin mo, dalawa.
Wala na ano rin.
Meron, ayun, oh. May isa pa doon, oh, dalawa.
Gagalit na agad. Gusto mo din? Ha? Hindi ka kay daddy. Nabigyan mo ito ng... Ay, dito pala si mami meron.
Kuya Ma.
Ikaw, Sari.
Akin rin.
Nak, yung...
Ito isa, te.
Ito isa to.
Bili pa.
Hindi, ayun yung rice, yung ano, rice, ano, bibi.
Pabili pa. Ayun na,
Nasa yung
Ayun na, ayun na.
ayun na, ayun na.
snack ko. Anak, yung snack ko.
Wait lang. Yan na, wait lang.
Gusto ayaw mo na snack ko.
Oh!
Hoy, kay, kay, kay Jason.
Ano sa'yo, Delay?
Kay Jason. Ano sa'yo? Ayun na may snack ko. Gusto mo yung snack ko?
Tao po ako dito.
Snack. Parang snack.
Saan?
Doon din.
Doon tayo sa kabila. May nigarilyo dyan.
Apa!
Aha, magkano po yan? Oo, saan ka pupunta?
Matt, bili ka pa ng isang ano, yung chippy.
Tapos po, chippy din.
Yung chippy. Chippy na blue. Apo. Ayaw mo nito? Ito sa'yo, di ba?
twenty.
Yan. Tara din eh.
Okay na pa. Thank you. Doon tayo, doon tayo sa kabila. Ayun pa si Kuya, oh.
Hoy, dito na.
Opo ka na dito. Mga masagasaan ka dyan.
Mahal dito.
Ah, may mga baon. Oh, may bili ng chichirya. Lagi. <coughs>
Dito na.
Ha?
Palpak mo.
<coughs> Natawag Kuya, Ma- Kuya Ian. Yan si Kuya Ian sa dulo. Ayun, oo. Oh, oh, oh. Yun.
Nadali to eh.
Na? Magkano? Una.
Ayun, saan sila? Ay, ito na pala sila.
Ah?
Moon.
Moon, oh, may moon. Moon! Black moon!
Ay.
Star din.
Ay, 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 ay.
Threaten mo.
Black moon!
Ah.
Black moon!
Oh, mukbang. Mukbang sa court.
Hindi.
Hindi ba tayo tumigil na ano pati?
Jace, mukbang sa court. Jace!
Ang sarap.
Mukbang sa court. Anong kinakain mo?
Sige, Dede.
Ano rin?
Uh, ano yung kinakain mo?
Di ba susalam?
Pahingi nga, patikim.
Ano ko yan? Sarap kaya?
Ano tawag dito? Be? Mm.
Daddy ah.
Bukat yun.
Sarap.
Sarap.
Sarap din pala.
Sarap na siya.
Mm.
Ano yan?
Tikman mo, bibi, masarap.
Ano yan?
Chips. Chicharia.
Saan si Mating?
Tikman mo. Mga kaiwan lang.
Ayun pala, oh. May daanan pala dyan.
Nakalipat si Kuya Matt doon.
Ayoko niyan.
Mm, mm, mm.
Bakit nakalipat si Kuya Matt?
Bakit?
Ano pa?
Kaya maingay. Okay lang, boy, yun.
Natawag niya si ano?
Manood ka na lang.
Natawag si Kuya Ian. Ayan, hawakan mo, baby. Mm, kainin natin. Mm. Oh, oh.
Sarap.
Grabe, dalawa pala ito, kuya dyan.
Oo nga.
Kuya kasi
Bulok.
Mm.
Love.
Oh, taray.
Gate at Balwazeri.
Oh, oh, oh. Oh, sabihin mo, go, Papa.
Oh, Papa!
Ay, patay, sayang.
Sabihin mo, i-shoot mo.
I-shoot mo ang ball.
Sabihin mo, Jay, shoot mo.
Yes, ate naman. Ayun, ate naman.
O, ilapit natin yung ilong ni Jace.
Salamat.
Ang tangos ng ilong. Ang taray, tangos ng ilong.
Cheer mo yung papa mo.
Ay, kasi naman babara.
Share mo na, sabihin mo.
Go, Papa! Go, Papa!
Oh, ganyan ako dati.
Ha? Sabihin mo, ikaw ang papalit. Ano? Sabihin mo, share mo sa papa mo. Ano sabihin mo?
Go, Papa! Go, Papa!
<laughs> Go kain! Go kain! <laughs>
Papa! <laughs>
Tuwang-tuwa si...
Tawa ko na naman yun din.
<laughs> Tuwang-tuwa si Dalay.
Tuwa si Aling Maliit eh, oh.
Uh, go kain! Go kain! Hingi.
Sarap na.
Ato pa mo.
Bilan kita pag pumasok.
Hmm.
Hoy, wow, ha, hindi sa'yo yan. Sabi ko, maliit pa, oh. Kay Kuya Mating yan!
Kaya pala yan. Kaya pala yan.
Ano kami? Ano kami?
Ano, ano kayo?
Yes! Yan naman na si papa mo.
Go, Papa! Ba, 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 ba.
Hmm. Go na! Oh, taray. Nakashoot si papa mo. Ang bata. Mm-hmm. Nagpapanik ka.
Mami, mamaya tayo
Nge.
Ito yung papalaki ko sana ng picture, oh.
pupunta doon. Pati may ganaan basketball.
Ay, oo.
Uwi na tayo gabi na.
So, nakatagilid.
Ano nag-ano? Wala ba kayong ano niyan?
Gilid? Saan nakatagilid, ma?
Kay Alden nagluto.
Meron.
Hingi, hingi, Jace.
Nasa nakatagilid?
Ha?
Nasaan?
Gawa ni Papa.
Ay, si Kuya Matt pala. Yung gusto pa ni Kuya Matt, oh. You know, you know, you know. Nagsisiso si Kuya Matt, oh.
Ate Jenny, na ganyan kami sa Robinson.
<laughs>
Ni Ninang, nagsiso kami ni Ninang.
Parang baliw tayo, no?
Sa Robinson Dasma. Sa palaruan.
Hingi, baby. Buksan, buksan natin.
Ah, sa loob ng Jollyland?
Ah, ah.
Meron ba doon?
Oo.
Pag kayo, pag ako na ano, taas kayo ha.
Ay, ay, nakakatakot yung duyan, no?
Ang galing naman!
Oo, oo nga, oh.
Ala. Ala, grabe.
So, pag nangalas yan, aywan na lang.
Diyos ko, nakakatakot yung duyan nila.
Nakakatakot nga.
Napakabilis, oh. Ang taas pati, oh. Mm.
Diyos ko, bali, si, di ba si Iyang yan?
Diyos ko. Hindi.
Hindi.
Si Kuya Ian yung nakamotor?
Opo.
Kuya Ian.
Gusto nakakatakot yung pag nangalas ang mga bearing niyan ay talsik yung mga yan.
Buksan natin yung isa, Jace.
Bakit yan sa butas?
Hanapin natin.
Hindi,
Artig yan doon.
Mm.
Tapos naglakad, sobrang taas pala yun.
Bili na lang. Bibili na lang siya ulit. Ay, nano muna daw siya. Luluto daw. Parang ako, nga, disgrasya yun. Kaya pala pa
Na ano? Paano na ano siya?
na nahulog dun sa ano.
Sa?
Saglit nga.